Natanggong sa Lagao Police Station ang usa ka mekaniko nga gikonsidera sa kapulisan nga most wanted person tungod sa kasong New Anti-Carnapping Act of twenty sixteen. Nailhan kini nga si Jonathan Sirag, trentay otso anyos, residente sa M C Village, Barangay Fatima, Gensan. Nadakpan ang sospek sa ilahang panimalay kaniadtong Enero twenty-nine sa hapon. Wala matud pa nagdahom ang sospek nga aduna siya warrant of arrest sa kaso nga carnapping tungod nabalik na matud pa niini ang motorsiklo sa reklamante ug ang kwarta lang maoy iyahang nagasto.
Katong pagkahitabuan mo na gud, gikan gikan sa Rusi na siya, gipa-pull out sa balay. Tapos dugay masikaso kay dugay man kay na gigastuhan gud. Nya nabungkag na ba na ako ang makina. Tapos nagana man na bugawala ang mga piece is parts ba. Kasi siyempre ako nagatrabaho ko. Mo to pag kuha na sa budget, order ko sa Shopee, dugay ba magyapon. Tama sana, anam-anam nagagasto po na ako ang kwarta. Muna na naitabo. Tapos wala ko kabalo nga kasuhan di ko niya.
Sobra na matud pa usa ka tuig ang milabay bago gibalikan sa tag-iya ang gipaayo niini nga motorsiklo kang Sirag, rason nga nangawala na ang piyesa. Samtang ang igsuon sa sospek nagpagawas sab og sentimiento.
Ang natabo man gud sa akong igsuon, natingala lami sa iyang kwan karon warrant is December fifteen, two thousand twenty-three. Pero tong January January two thousand twenty-four mo'y pag-serve sa Barangay Apopong og summon. Natingala mi nganong naingana nga na na day na naman day warrant sa December fifteen, two thousand twenty-three, nganong nag-serve pa man ang Barangay Apopong og summon sa akong igsuon.
Base sa warrant of arrest nga gihuptan sa pamilya sa sospek, migula ang warrant kaniadtong Disyembre kinse tuig twenty twenty-three sa Branch fifty-nine, twelve Judicial Region, General Santos City. Adunay girekomenda ang korte nga three hundred thousand pesos nga piyansa alang sa temporaryong kagawasan sa sospek.
Bahin sa carnapping, ma'am, nga wala daw niya nakawat ang motor. Pero nevertheless, ah uh, naa mo nakita nga probable cause ang fiscal and uh, napursu ang kaso, mao nang nagawasan siya og warrant of arrest. With regard with regard sa iyang ano ma'am, iyang allegations, uh, namatay due process, ma'am, no, eh pwede po niya patunayan ng iyang uh, mga allegations dito during sa iyang trial sa court.
Gisiguro ni Police Major Ivan Charles Abastillas nga wala na supak sa sakop ang tawhanong katungod sa dinakpan. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Enemy Mugpon, sa Brigada News Gensan, Brigada News.